Ito, lalabas tayo, guys. Dito nga pala yung lugar namin sa Al Qushin. At dito ay papasok papunta sa palengke. At meron na <laughs> ano guys, oh, yung kangkong ang taba oh. Tingnan ninyo guys, oh. Wow, naispatan ko to. Ano kayang masarap na iluto dito sa kangkong? Ayan oh, ang taba ng kangkong oh. Tingnan ninyo oh. Kuha tayo ng kangkong. Ayan. Pwede itong pang ano, pangsigang. Taba oh. Oh, di ba? Libre lang ito guys. <laughs> At pwede itong pangsahog sa ano, pangsigang. Kaysa bibili pa ako, bakit di pa kumuha dito? Libre naman, di ba? Ayan oh, dami oh. Ang taba ng kangkong guys oh. Kuha tayo. Ayan. Nakatanim lang dito sa gilid. Oh, di ba? Kaysa bibili ako, kuha na lang tayo dito, manghurbat. Ayan oh, ang daming kangkong, kaso napakadelikado itong lugar dito. Danger daw, baka maano ako dito, makuryente. Danger eh, oh. Tingnan ninyo. Ayan oh, danger. <laughs> Kumuha pa naman ako dito sa side dito. Meron siyang ano, kuryente. Kuha tayo ng kangkong. Dito na lang tayo sa side. <laughs> Baka makuryente ako doon at manigas. Sayang yung buhay ko. <laughs> Dito na lang ako sa side. Buti napansin ko. Danger pala doon. <laughs> Ano kasi ito, may mataas na voltahe. Ayan. Pangsigang ba ng ano? Dito na lang ako kukuha sa side na ito. Baka makuryente tayo. Tingnan niyo, danger nga naman eh. Oh. Ayan oh. Mayroon na kuryente. Tama na to guys. Baka makuryente ako dito at masunog. Tama na to. Meron na akong nahurbat na naman na kangkong. Pang ano to, pang sigang. <laughs> Tayo na guys. <laughs> Hurbat na naman, libre. <laughs> Ganyan lang ang buhay-buhay dito guys. Kailangan madiskarte, matalino. Ayan. <laughs> So tayo na guys. Whew, takbo na tayo. Baka mahuli tayo ng may-ari doon. <laughs> Hindi naman po ako nagnanakaw guys. Kumbaga sa anong lugar na ito, kasi bahay bakod siya. At alam nyo naman dyan sa side na yan, marami tumutubo. Kahit anong kunin ninyo, wag lang doon sa loob ng bahay. O, di ba? <laughs> So ayan guys, enjoy watching. Buhay-buhay pa rin. Pobreng Kapampangan. God bless.